Bagsakan po siya ng kahoy. Ayan, oh. Kaninang 2 PM daw po. Gagaling ako sa trabaho. Eh biglang bumagsak. Ayan, ang laki ng butas oh. Ayan. Mga kalingap po. Ang bahay namin po ay nabutas po ngayon. Ayan, kaya kailangan pong sa kasalukuyan ay kailangan pong palitan po ito. Ay bagong yero. Ayan, so ito, loob naman ay okay naman po mga kalingap. Buti na lang at walang nasaktan na tao. Kaya nga po yan po ang kahoy na yan. Ito po kahoy na yan ay pinagplaplanuhan ko noon pa po yan na ipaayos ko mga kalingap, mga kababayan. Kaso lang po, sa sobrang kabisihan natin ay biglang bumagsak yung kahoy na ito mula po dito sa bahay po ni Ate Rupa. Yan, sana ayan po, ito dito si Rupa, tanungin natin. Ito po si Mama pala. Ma, ano nangyari sa bahay mo?
Ay, okay na ba?
Ha?
Ng kahoy. Nalaglag din dyan sa bubong.
Nalaglagan ng kahoy.
Nalala ba ako na sa
Buti na lang mga kalingap ay walang tao po dito sa balkon. Kung may tao po mga kalingap ay siguradong sapul na sapul po ito. Ayan o. Sapul na sapul. Ayan, tanong po natin kay Rupa kung bakit nabagsak. Ito si Rupa oh. Hoy, Parte Rupa, Ate Rupa, ano nangyari sa bahay?
Lagi?
Ha?
Ngayon.
Ha? Ano?
Tumba na yun. Lambot ng kahoy.
Alin, alin ang kahoy? Alin ang kahoy? Alin? Turo mo.
Ito.
Ah, yan. Oh, dali. Sabi mo kay Kuya Bal.
Bal. Gawa ang bahay. Parang bubong.
Alit bubong, ah.
Ito, ang punta sa bubong.
Mga kalingap po. Grabe nangyari po.
Ngayon
Ay, kaya ito. Sisave po natin kay ano, Rich Falcon TV. Maraming maraming salamat po.